Good morning, good evening, and magandang tanghali, kapatid. No? Kung anong oras mo man ito na napapanood ngayon, I just want to share some Bible verse. Kung may Bible ka, samahan mo akong makibukas at basahin natin ang muling paalala ng ating Diyos para sa atin. Basahin natin sa Matthew chapter 24 verses 46 hanggang 51. Sabi dito, "Blessed is that faithful servant when his master returns and finds him doing so." Sa verse 47, "I assure you and most solemnly say to you that he will put him in charge of all his possessions." 48, "But if that servant is evil and says in his heart, 'My master is taking his time, he will not return for a long while.' 49, "And begins to beat his fellow servants and to eat and drink with the drunkards." 50, "The master of that servant will come on the day when he does not expect him, and at an hour of which he is not aware." 51, "And will cut him in two and put him with hypocrites. In that place there will be weeping over sorrow and pain, and grinding of teeth over distress and anger." Nabasa natin, sabi sa verse 46 na blessed is that faithful servant. And these passages, mga kapatid, ay isang paalala sa bawat isa sa atin na hindi lang sa bawat isang naniniwala sa ating Diyos, bagkus sa bawat isang nilikha ng ating Panginoong Jesus na humihinga sa mundong ibabaw na ito. Sa ito, mundong ginagalawan natin. Isa itong paalala sa atin na we need to be faithful. Kahit ano mangyari, maging tapat tayo sa ating Panginoon. Sabi nga na hindi nagbigay ang Diyos ng saktong oras, saktong taon, saktong petsa ng pagbabalik niya. Pero nagbigay siya ng mga signs and wonders. At ito ay nakasulat lahat sa Bible. Hindi siya nagbigay ng time, date sa atin dahil gusto ng Panginoon na maging tapat tayo sa Kanya. Hindi lang sa oras na kung saan kailan siya babalik. Kaya hindi niya binigay yung time na iyon sa atin o yung mga oras na iyon sa atin because He wants us to be faithful. Hindi tayo magiging matino lang, magiging maayos lang dahil babalik na siya. Gusto niya, hindi pa man siya bumabalik, ay maging maayos na tayo. Kung makikita natin na sa mga oras na ito, sa mga nangyayari sa panahon natin, no, kita-kita na natin sa ating kapaligiran. Kung mapapansin natin, meron ng malalakas na bagyo, yung mga kalamidad ay hindi na natural. Kung mga nakaraang taon, medyo kaya-kaya pa, pero ngayon yung mga bagyo ay sobrang lakas, no? Nandiyan na yung mabilisang pagbaha, nandiyan na rin yung nababalitang malalaking sunog, at ngayon sa nangyayari ay nandito na rin yung mga malalakas na lindol. Sabi nga sa Bible sa Matthew chapter 24 verse 7 to 8, "For nation will rise against nation, and kingdom against kingdom, and there will be famines and earthquakes in various places. But all these things are merely the beginning of the pangs of the intolerable anguish and the time of unprecedented trouble." Yung mga nararanasan natin ngayon, lindol sa iba't ibang lugar, nakasulat ito sa Bible, mga kapatid. Sabi nga, dati yung mga ganitong disaster, nakikita lang natin sa balita sa ibang bansa. Pero ngayon, nararanasan na natin sa sarili nating bansa. Tayo mismo nakakakita na kung saan isa itong paalala ng ating Panginoon sa bawat isa sa atin. Ayun nga mga kapatid, lahat tayo ay pinaghahanda na. Ayan, kung mababalitaan natin, ang paybox, naghahanda tayo para sa maaaring dumating na sinasabi nilang the big one. Dahil sinasabi nila na ito ay malakas. And pag sinabi natin malakas na lindol, sobrang nakakatakot. At sabi nga, maraming kikitiling buhay, a thousand of life na pwedeng mamatay kapag dumating ang lindol na iyon na tatama sa Metro Manila. At iyon, lumindol na naman ito lang, October 10. Pero sabi nga, alam natin na ang paghahanda natin na mga gagawin natin ay hindi matutumbasan ng mga darating na pangyayari. Dahil sabi nga, kahit anong paghanda natin sa ating mga pisikal na pangangatawan, itong katawang lupa natin, iingatan man natin ito, pero hindi natin alam kung ano ang mangyayari. Nawa ay mas maging handa tayo sa ating mga pananampalataya. Maging handa tayo at maging mapanalanginin, no? Lalo na sa mga ganitong senaryo, sa mga ganitong kaganapan na nangyayari sa ating mundo, no? Nothing can stop the earthquake but God. Panalangin ang ating matibay na sandata sa mga panahon ngayon. Kaya pinapaalalahanan tayo na ipagkatiwala natin ang ating mga buhay kung saan naroon ang totoong kaligtasan. Kung mayroon pa man tayo mga kamalian, mga kasalanan, mga sama ng loob sa ating mga sarili, nawa ay ihingi na natin ito ng tawad sa ating Panginoon dahil hindi natin alam ang bukas. Ang bukas, wala tayong kasiguraduhan. Hindi natin ito hawak. No? Kung bukas ba, hihinga pa ba tayo? Kung bukas ba, pagbibigyan pa ba tayo ng Diyos na mabuhay dito sa mundo? Kaya ngayon, pinapaalalahanan tayo ng ating Panginoon na tayo ay mag-repent. Ang oras ng kaligtasan ay hindi bukas, hindi sa susunod na araw. Ang oras ng kaligtasan ay ngayon, mga kapatid. It's up to us if we accept the Lord Jesus Christ as our Savior, as our Lord sa ating buhay. No one can save us in this world. Ang mundong to ay lilipas, mawawala, magugunaw ang mundong to. Pero ang Diyos lang ang nananatili. Ang Diyos lang makakapagligtas sa atin. Hindi ang ating mga pera, mga diploma, o kung ano pa man material na bagay ang meron sa atin ngayon. But only Jesus can save us. Kung ito ang huling araw natin, handa na ba tayong humarap sa ating Panginoon? Ngayon pa lang na meron pang privilege na binibigay ang Diyos sa atin upang makipakinggan ang mga reminder na ganito, mga salita niya. Huwag na nating patigasin pa ang ating mga puso. We need to repent and come back to God. Dahil ang Diyos ay naghihintay sa atin. Ayaw niya tayong mapahamak. Mag-iingat po ang lahat at patuloy tayo manalangin, panalangin natin ang ating mga sarili, ang ating kaluluwa. Dahil walang kwenta ang lahat ng bagay dito sa mundo. But ito ang haharap sa ating Diyos. God bless everyone.